Kung kayo'y mananalangin, ganito ang inyong sasabihin. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa at para na sa langit. Bigyan mo kami ng aming makakain sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Ilayo mo kami sa tukso at ihadya sa masama. Amen.
Anong sinasabi nila tungkol sa anak ng tao?
Sabi po raw nila, eh kayo si Juan Bautista na muling nabuhay.
Ayon naman po sa iba, si Moises na po kayo.
Ang sabi po nila, kayo po si Elias.
Ikaw naman, Simon.
Kayo po si Kristo, ang anak ng Diyos na buhay.
Sa sinabi mo yan, Simon, nahayag na na pinagpala ka ng langit. Walang karaniwang tao nakakaalam ng katotohanan ito. Mula ngayon, tatawagin kitang Pedro, ang bato. At sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking simbahan. Maging ang pintuan ng impyerno ay hindi makakapanaig dito. Ipagkakaloob ko sa iyo ang susi ng kalangitan.